Hindi naman masamang magpatawad. Lalo pa't mahal mo pa yung tao. Napakarami talagang bitter sa atin. Nakikinood lang ng vlog ko. Nakikimarites lang. Mga nagagalit pa. Bakit hindi na lang kayo maging masaya sa ibang tao na marunong magpatawad? Ang Panginoong Diyos nga, nagpapatawad. Tayo pa kayang tao. Masyado kasing judgmental yung iba dyan. Atupagin nyo na lang ang buhay ninyo. Inggit na inggit kayo sa akin. Pero mas marami pa rin talaga ang aking mababait na followers at supporters. Ano naman ang dapat kong ikahiya? Siniraan daw ang asawa. Sus Mariosep, mga taong makikitid ang utak. Bakit ko daw pinapulis? Ikaw ba naman nasaktan? Wala kayo sa kalagayan ko. Kaya wag masyadong judgmental, mga marites. Iba pa rin ang buo ang pamilya at happy family. Eh ano kung pinatawad ko ang asawa ko? Choice ko yon, syempre. Dahil mahal ko siya. Walang masama sa vlog ko. Ang masama lang ay ang mga utak ninyong mga marites. Nagbigay lang din ako ng advice sa mga nabugbog na huwag basta manahimik. Minsan kailangan din natin ang bigyan ng aral ang isang tao para siya'y matuto. Nako, pumasyal na nga lang kayo dito sa aking sariling bar, Diana Lounge Bar. Magnegosyo na lang rin kayong mga marites kayo. At nang gumanda-ganda ang buhay ninyo. I don't care sa mga bad comments ninyo. Mas marami pa rin ang mababait kong followers. Ang taong mabait ay binibless ni Lord. Pakabait kayo. Masaya ako't happy family kami.